Magandang buhay po sa inyong lahat, mga bro, mga sis. Dito po kami muli ni Sis Liza para magbahagi na naman po ng iba't ibang uri ng mutya at saka mga yung po mga ginawa naming mga langisan itong nakaraang
Unang Biyernes.
unang Biyernes po ng Enero. Ayan po. At paalala po muli, ito pong pala ay para lang po sa mga naniniwala sa larangan ng espiritual o lihim na karunungan.
At saka po pala magandang araw po sa ating lahat. Shout out po pala unang-una sa lahat ng aming subscriber at sa lahat ng aming viewer. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsubaybay sa aming munting channel. O, umpisan mo na.
Okay. Salamat po mga bro, mga sis. Ayan po pala. Ito po pala ang aming isi-share ni Sis Liza. Ayan po. Ayan. Ito po yung nahunting namin sa aming mga pinupuntahan, mga karagatan, kailugan, kabundukan. Yan po mga bro, mga sis. At siguro po, yung pong mga nakaiba namin na ang mga raan nating mga video, makikita po nyo doon kung paano kami maghunting. Siguro po nagtataka ang iba, ang dami naman namin mga, siyempre po.
Madami na kasi din po kami naipasok na video kasi hindi po kami basta diretso pasok.
Oo, hindi na po kami edit-edit, hindi po kasi marunong.
Walang edit-edit, hindi kami marunong. Yan, tignan nyo na lang po doon.
Oo, at saka siyempre, kaya nga po dumadami kasi ilang taon na din po kaming naghahunting, wala po kaming tigil sa paghahunting sapagkat nasisiyahan po kami sa paghahunting, natutuwa po kami sapagkat marami po nga pong naipagkakaloob sa amin. Yan, kaya wag po kayo magtaka kung bakit po marami kaming mga inaalagaang mutya. Kaya pag kayo po ay nahilig din po sa larangan ganito, ang mahal na ng kalikasan ay marami din pong maibibigay at may pagkakaloob po sa inyo. Para hindi na po kayo, di ba, manglilimos kayo na po mismo, mga bro, mga sis. Yun po sa mga lagi ko pong pinapaalala sa naniniwala lang po sa larangan ng espiritual. Yan po mga bro, mga sis. Sapagkat ang lawak, di ba, inuulit ko yung pag sinabi pong espiritual, malawak po talaga mga bro, mga sis. Maraming bagay na mahirap ipaliwanag. Kahit po ang siyensya hindi maipaliwanag eh. Kaya kung iisa-isahin po natin yun, abutan po tayo siguro ng magdamag, hindi pa tapos.
<laughs>
Oo, <laughs> sa dami ng paliwanag, di ba? Kaya yung ibang marami po nang babasa amin, okay lang po yan. Kaya nga po inuulit lagi na ito pong larangang ito ay para lang sa naniniwala sa mga mutya. O paulit-ulit po sinasabi.
Paulit-ulit po namin sinasabi. Kasi yun po ang totoo.
Opo. Kasi oo, base sa ating karanasan.
Sa dinanas namin, sa aming karanasan, lalo na si Bronaldinho, ang dami naming napuntahan.
Opo.
Tapos yung sa mga mutya na nahihilig siya noon, na yun naman pala piki ang aming nabibili.
Mm.
Kaya mas maganda yung kami na mismong naghunting.
Yung kaya naging Opo.
At least alam na namin kung paano malaman kung totoong mutya o kakaiba o hindi.
Oo, kung paano malaman yung kung totoong mutya or hindi. O hindi.
Yun.
Oo, basta nga malawak talaga ang lihim na karunungan, hindi po basta-basta. Kaya hindi po natin pwedeng basta husgahan ang isang tao. Ang pinakaimportante po, magrespetuhan na lang po tayo sa isa't isa. Yun po pinakadabis para sa lahat. O sige po, wala ito mga bro, mga sis, ito lang po aming isi-share ngayon. Yan po. Oh. Yan, ito po yung ano, bayugo na malaki. Ayan po. Oh. Ayan. Sa karagatan po namin ito nakuha ni Sis LIZA. Ayan po. Oh. Malaki oh, di ba? Ang ganda oh. Ayan po. Yung iba pong nakukuha ganito, maliliit lang, pero ito malaki. Ayan po oh. Bihira nga po makakuha ng ganitong malaki.
Andun yung maliliit natin sa bote ah.
Oo, marami tayong maliliit po. Meron po kami maliliit. Yung po inihahalo namin ni Sis LIZA sa mga ginagawa namin langis. Kagaya po ng ganito. Ayan, halimbawa, ayan. Nilalagyan po namin ng maliliit. Kristal. At kung iba-iba pa pong mga panangkap na nakalagay po dito. Ayan po, siksik, liglig po yan. Mga mutya, klase-klase.
Yung ibang nakuha nating mga ano sa Banahaw.
Ayan po. Oo, marami. Marami pong laman to. Mahirap, hindi mo na matanda sa dami na nakalagay dito eh. Ayan po. Ayan po. Tapos ito nga po ulit. Ayan nga po yung mutya. Ayan. Ayan po ang likod niya mga bro, mga sis. Oh. Ayan po. Ayan. Malaki, di ba?
Nasaan ang likod?
Ito ang likod. Ayan po ang likod mga bro, mga sis. Ayan po. Oh.
Paano sasabihin ng iba na marami daw lang sa sapa o ano, hindi po yan sa sapa nakukuha. Sa dagat po to.
Sa dagat po ito, hindi po sa sapa, sa dagat. Sa dagat po ito mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Tsaka malaki eh, no? Malaki siya, di ba? Ayan po. Oh.
Sabihin ng iba na, oh, isang anuhan lang daw nila, tatawag lang daw, nandyan na, maglalapitan ang mutya.
Ay, hindi. Yun ang kanilang paniniwala. Okay lang yun. Basta sa ating karanasan, hindi naman po basta-basta. Merong minsan nga, buwis buhay pa po bago makahunting eh. Ayan po. Tapos ito yan ay, ito po. Maganda rin po itong klase sa, ito po inahunting ko sa parte ng Bolinao, Pangasinan. Ayan po. Ugat ng kahoy na naging bato. Ugat po yan. Oh. Ayan. Teka. Bato na po yan mga bro, mga sis.
Kung saan nawala yung sunglass mo.
Oo, no. <laughs> Ayan po. Ayan. Sa Bolinao, Pangasinan. Sa may falls po, mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan. Ugat po yan ha, ng kahoy pero naging bato, di ba? Ang ganda po niyan. Maganda mga bro, mga sis. Yan po. Oh. Maliit lang, parang bala nga po ang hitsura. Pero ugat po ito ng kahoy na naging bato. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po. Pang protection, pang depensa po. Ayan.
Tapos ito naman ay puso. Mutya ng puso na naging bato. Ayan po. Puso yan, mga bro, mga sis, yan po. Oh. Teka, yan. Oh, ilapag ko na sa yan. Klaro ba?
Mm.
Ayan po. Tapos, nasa na ba yung wala na?
Yung.
Ang aking magnet. Hindi ko na alam saan napalagay. Namamagnet po yan, mga bro,
Saan mo yun nilagay? Ayun, andyan yata eh.
Nawala. Okay lang. Hindi ko makita kung saan napupunta eh.
Hindi, yung isang magnet na lang kuhanin mo.
Nawala eh.
Ayan, yung isa na lang.
Ayan, nakatago pala sa ilalim ng ano. Yan po. Ayan, tingnan po mga bro, mga sis, ayan po. Oh. Ayan oh. Dumidikit sa magnet. Ayan po. Oh. Ayan, ayan po, ayan natin. Ayan, oh. Lakas dumikit sa magnet. Oh. Mutya po yan ng puso. Yung mga may matitigas na kalooban, ayan po. Pag may mutya po kayo ng ganito, Lalambot ang kalooban nila.
Lalambot ang puso.
Ayan. Maganda rin po yung itangan mga bro, mga sis. Tsaka ito, saktong-sakto ang laki. Maganda pong kwintasin yan mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Magnetic pa. Oh. Bato po yan. Ayan. Mutya ng puso na naging bato mga bro, mga sis. Ito naman, ito po ay ano, alam po niyo yung guyam o sa amin po ang tawag sa Batangas guyam. Dito naman ang iba, langgam na pula. Guyam na pula ho, mga bro, mga sis, yan po. Yan. Doon ko po ito nakuha sa mga bahayan ng kwan. Guyam na pula. Ayan, mga bro, mga sis, yan po. Sa araruhan, mga bro, mga sis, yan po. Magnetic array.
Sa likod bahay nyo yan, di ba?
Sa araruhan nga, oh. Ayan, Ayan, oh, tingnan mo mga bro, sis, oh.
Ayun nga, sa likod bahay, sa araruhan.
Magnetic po yan. Sa guyam na pula, masakit mangagat. Ayan po.
Hantik ba yun?
Hindi, ibang hantik. Ang hantik Malalaki.
Ibang hantik.
Pero mas masakit mangagat, lalo yung sa kawayanan. Oh, sakit mangagat noon. Yan, yun po. Panghalina, pampaswerte. Pangkalahatan po ito. Guyam, mutya po ng guyam or langgam. Sa Bisaya po ang langgam kay Sis Liza, ibon po yun.
<laughs> Oo, ibon nga.
Oo, di ba? Ibon po sa kanila. Tapos ito naman po ay yung tago. Mutya ng isang ano, prutas din. Panghalina at pampaswerte yan po. Para siyang langka na maliit. Anong tawag doon? Marang.
Marang.
Ayan po mga bro, mga sis, yan po. Bato din po yan. Oh.
Ayan. Maganda po ito, oh, mga bro, mga sis. Ilalagay po sa tindahan o pwedeng ibabad po sa langis na nasa isang botelyang maliit. Dala-dalahin. Ayan po, oh. Ayan, Sis Liza, oh.
Maganda nga eh. Ayan, oh.
Kaya po ito'y gumanda na ng ganito. Nilagyan ko lang po ng langis. Ayan po, oh. Langis. Nalabas po ang tunay niyang kagandahan, mga bro, mga sis. Ayan po. Tapos ito naman po, isa pa ay, alam niyo po yung ano, sitaw. Yan. Maganda po ito sa may mga tindahan ng mga gulay, mga bro, mga sis. Mutya ng sitaw. Yung pinaka ano niya, buto. Pero bato na. Ayan po. Dalawang piraso po yan, mga bro, mga sis. Yan. Ginaganito po kasi para yung langis po dumikit. Ginaganon-ganon ko po. Ayan, oh. Sa may mga tindahan ng mga gulay, maganda po ito, pampaswerte. Tapos ito naman ang, ayan. Sa ano po ito nakuha? Sa kawayan, mutya ng kawayan. Ayan, maganda rin po yan. Mutya ng kawayan. Maganda po itong itangan, mga bro, mga sis.
Talagang matayog, maano siya, matibay.
Oo, kahit anong unos, bagyo dumating, Gumaganong-ganon lang po, oh.
Kahit anong unos na dumating.
Kayang-kaya, nakakasurvive.
Kaya.
Ayan. Tapos ito po, ito naman sa loob ng ano, ng nyog.
Nyog.
Ayan, pagbiak po yan po.
Saan mo nga yan nakuha?
Yan po nakukuha, mga bro, mga sis. Bali, dalawang klase po yung isa, hindi ko pinakita kasi malaki po, malaki kakaiba po yun. Pagbiak po doon sa Quezon. Wala lang video. Doon po sa pinsan ko. Kasi malawak po nyugan niya doon.
Ah, magano yung ginamit mo yung asarol.
Opo, mga bro, mga sis, yun po, hindi ko po na i-video yun. Ayan. Sa parte po ng Kiling, Sariaya, Quezon. Ayan po. Maganda po yan sa nyog, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Tapos ito naman, sa isang parte sa Mindoro. Ayan po. Nakuha ko din po ito sa Mindoro. Marami din po naipagkaloob sa amin doon ni Sis Liza na nagpunta kami doon. Ayan po. Oh. Ayan oh. Sis Liza oh. Ayan.
Ang ganda.
Maganda. <laughs> Di po ba, mga bro, mga sis? Yan po oh. Marami pong awa po ng Diyos eh, marami din po na ipagkaloob sa amin doon sa San Jose, Occidental, Mindoro, no? Occidental yun. Yan. Tapos ito po, sa ano naman po ito, bahay ng langgam na itim.
Saan mo yan nakuha?
Sa isang kagubatan din po ito. Parte ng Batangas, mga bro, mga sis naman. Ayan po. Pag nakita po niyo ito sa personal, marami po siyang kristal-kristal. Tapos, ano din po, transparent siya.
Nitrap kasi.
Oh, siyempre, ninitrap ko po ito.
Ilawan mo nga.
Ako na po nagnitrap nito, mga bro, mga sis, yan po. Ay, maluwa na, lubat na po yung aking ano, flashlight. Yung, pero kahit ay, na, ayan, na ano pa rin.
Pero okay naman, ayan oh, ayan, ang ganda nga eh. Oo, ayan oh.
Ano na, ayan po. Oh. Pero kung mas maganda, malakas medyo ang ilaw, mas lalong maganda pong tingnan.
Baliktarin mo.
Oh, hindi gaano mano kasi lubat na po yung, oh, ayan.
Lubat na, mahina na, hindi mo pinalitan ng battery.
Mahina yung, oh, battery ang kailangan. Ayan, ayan po. Pero meron pa rin kaunting kita.
Meron na.
Oh, ayan. Sayang. Nalubat oh. Tapos mga bro, mga sis, ito naman po yung isa pang ano, langis din po yan. Ginawa ko po ito nung ano nga, first Friday ng Enero. Ito po. Ito po ay ano, yung alam po niyo yung Corales na pula.
Oo, Enero nito.
Ayan po. Medyo malaki po yung nalagyan kong bote. Dapat ganito po lang.
Eh, wala na tayong maliit eh.
Ganyan lang po. Eh, ito lang po ang available. Kaya dito ko po na ilagay. Ayan po. Ito po yung magandang gamot sa mga sugat na ano, matagal na gumaling, sa mga nabarang.
Kati-kati.
Kati-kati. Mabisa po yan mga bro, mga sis. Kung sakali po kayo magpunta ng mga karagatan, makatagpo po kayo ng mga Corales na pula, pwede po ninyong gawin ganito. Yan. Maganda po yan. Mabisa po yan mga bro, mga sis. Tested na po.
Ngayon pong sa mga nag-PM sa langis, ubos na po.
Ah, opo. Yung pong mga nagpi-PM sa langis, nanghihingi po sa amin langis, pasensya na po dahil oh, tatlong ano lang po yun eh, tatlong nyog.
Eh, kahit kamag-anak, pasensya na. Eh, yung isa kasi na ipangako na natin sa ating mahal na subscriber na isa.
Oo po, kaya pasensya na po kayo, ubos na eh. Hindi po na po namin kayo mapapagkalooban. Baka sa susunod na lang ho uli, pagka nakapaglangis ako ng medyo marami-rami, yun, pwede po kayo mabigyan. Eh, kinulang po eh. <laughs> Marami pong nagkagusto dahil siyempre po, maganda nga yun. Eh, marami nag-PPM sa amin. Eh, pasensya na po ha, mga bro, mga sis. Kung hindi po namin kayo mapagbigyan kasi naubos na po eh. Tapos ito naman ay yan, ito po, pampaswerte din mga. Hindi ko po yan nilagyan ng langis. Ito po ay ano, bulaklak ng kawayan. Yan po, sa Batangas ko po nakuha. Ang ginawa ko po, inilagay ko na lang din sa ano, para, oh, para hindi po siya magkandalagas-lagas.
Naalala mo yung buwis buhay tayo, wala tayong video kasi gapang-gapang tayo sa ano ng kawayan. <laughs>
Yan po, oh. Pinutol-putol na lang, tapos inilagay po din sa isang bakanting bote po. Ayan po. Oh. Pag ito po sinalina ng langis, pwede rin. Pwede rin mang hindi. Hindi naman siya nabubulok, oh.
Natuyo na, ayan po oh. Ano po to, bulaklak ng kawayan. Pangpaswerte po yan sa may mga anumang uri ng negosyo, tindahan. Yan po.
Pampaamo, pampaakit.
Bulaklak po ng kawayan. At ang isa pa rin pong magandang bulaklak, bulaklak ng salay or tanglad. O di kaya ano tawag, lemongrass. Opo, <laughs> lemongrass. Sa ano, sa amin po sa Batangas ang tawag salay. Yan. Maganda rin po yung bulaklak na yun. Pero ari naman po ay sa ano, bulaklak ng kawayan. Bulaklak po ito ng kawayan, mga bro, mga sis, pampaswerte yan. Sa larangan po ng mga negosyo. Yan, pag may negosyo kayo, yan po. Maganda po din may ganito kayo. Ilalagay lang po sa mga hunos or kaha. Yan po.
Sa lagay ng pera. Kung wala silang hunos, wala silang kaha, di sa lagay ng pera, kahit yung anirula na nilalagyan nila o ano man.
Kaya nga. Opo. O basin.
Basin.
Ang tawag po sa amin ng basin eh. Yan. Tapos, ano po ba nandito? Yan, ito po, isi-share lang po namin sa ito po ay, ano, isa po sa pinakaiingatan naming mutya, mga bro, mga sis. Yan po.
<laughs> Dapat nga na yun, hindi ko na yung ipa-vlog sa'yo eh.
Oh, pero okay lang, wala namang masama. Ito po ay sa katotohanan na talagang may mutya talagang totoo na nahahunting yan po. Yan mga bro, mga sis, yan po. Yan. Yan oh.
Mutya ng suso.
Susong malaki po yan mga bro, mga sis, yan po. Kaya lang nga po lubat yung ano namin kasi pag inan po yan, kulay green siya. Nagi-green-green po yung pag na anuhan ng ilaw, nagkukulay green. Kaya lang yung flashlight ko po lubat. Wala, yan, ito. Subukan natin.
Ayan. Wala na.
Ayan.
Kirat-kirat na yung flashlight mo.
Wala talaga, mahina. Hindi makita mga bro, mga sis. Pero ayan oh, try mo daw.
Ayan. Pero sa personal, ang ganda nito.
Ayan. Pag sa personal po niyo ito makita, mabibighani po kayo dito mga bro, mga sis. Bihirang-bihira po talaga ito. Ayan po, tatayo. Ayan oh. Ayan. Ito yung pinakapuwit niya oh. Ayan po, suso po yung malaki. Crystallized po ito, mga bro, mga sis. Ayan po. May mutya po talagang malaki. At mayroon ding maliit. Ayan po. Ayan oh, suso pong malaki yan. Alam po ba nyo nakahunting nito mga bro, mga sis? Si Sis Liza po. Kaya lang, ako lang po mismo kumuha kasi medyo malalim.
<laughs> Maano ako sa alon.
Malalim na, malakas pa ang alon. Opo. Pero si Sis Liza naman po, magaling din siyang lumangoy. Kasi siyempre, laking probinsya po yan eh. From Southern Leyte po yan, si Sis Liza. From Southern Leyte.
Eh, may mga dala-dala tayo ha.
Oo.
Kung taga-dala na.
Kaya nga, tapos malapit din po ang buong tahanan nila sa dagat. Kaya marunong din po siya maglangoy. Kaya lang po,
Alam mo yung Island na San Pablo at saka San Pedro.
Ayan.
Malapit kami doon.
Malapit po siya doon.
Saglit lang kami doon. Sa Southern Leyte yun.
Sana nga, oh, sana nga po mapagkalooban.
One day, isasama ko si Bruno doon.
Mapagkalooban po no, ay may awa ng Diyos, makapunta po kami doon para doon po kami maghunting. Eh, sigurado, marami pong mutya doon. Lalo na yung mga
Mahirap na magsalita, baka hindi tayo matuloy eh.
Hindi, malay mo nga, may awa ng Diyos ba, matuloy tayo.
Kasi gusto talaga ng kapatid kong bunso.
Gusto po kasi ng kapatid niyang bunso.
Pinapauwi ako at asikasuhin namin yung lupa ng sa mother side ko.
Opo. Yung
Kasi sa tatay ko okay na.
Opo.
Naayos na namin, na pag-party-party na namin magkapatid. Ngayon naman, sa nanay ko naman.
Opo. Habang buhay pa daw, mga bro, mga sis.
Habang buhay pa ang aking mother, gusto ni mother, hatiin na rin namin.
Ayan po. Siyempre po, probinsya yun ni Sis Liza, marami siguradong mga kristal doon at saka kakaibang mutya. Maganda po ang karagatan doon, mga bro, mga sis.
Ang mag-alala, punta kita sa Pagatpat at saka sa Po.
Oh, yun.
<laughs>
Yan po, oh. Napakaganda pong mutya nito. Ayan, laki. Hindi naman malaki malaki. Tama-tama lang.
Sakto lang.
Talagang pang sarili lang po namin ito. Ito po ang ginagawa ko dito. Minsan, binabasa ko ng tubig. Katulad ngayon, ang ginawa ko naman po, langis. Yan, inanuhan ko po ito ng langis. Yan po. Meron po talagang ano, mutyang malaki. Lalo nga po meteorite, ang laki. May malaking mutya eh. Tumitimbang, grabe. May malaki. Malaking malaking mutya. Lalo po yung mga pinapakita na galing mismo sa pinapakita pala doon sa ibang bansa po, mga bro, mga sis. Nakikita ko po doon sa lalaking mga meteorite. Yung po ay talagang tinesting ng mga scientist doon. May mga papel.
Yan.
Ayan po. Kaso, milyon ang halaga. Sobrang lalaki klase-klase kasi ang mga meteorite po. Pero dito po sa atin sa Pilipinas, mayroon din. Ayan po. Kaya lang, wala pa tayong machine yata na
Pang testing.
magagamit kung paano malaman ang meteorite. Wala pa. Meron yata, papalaboratory sa UP, sa gemologist po. Pwede para malaman kung talagang totoong meteorite po. Kaya lang, mahal din ang gastos para ipatis po yung bato doon kung talagang siya totoong meteorite. Pero kung totoo naman po, sulit kayo. Bawing-bawi po kasi napakamahal ng meteorite pong tunay, mga bro, mga sis. Malalaki po. At saka mabibigat. Pag tinimbang nyo, ganitong kalaki eh, mabigat na po ang timbang. Ganun po yun eh. Yan, mga bro, mga sis. Yan lang po muna aming may share muli ni Sis Liza. Yan po. Yan, tingnan niyo po maigi oh.
Iikot mo, hindi ibaba mo sa ano.
Ikot ko yan. Yan. Ikot po mga bro, mga sis. Yan po oh. Yan. Yan, sinishare lang po namin sa inyo itong
Sige.
Mm.
Pambihirang mutya po ito. Bihira lang po makahunting ng ganito.
Ayun ang gabay, o tika.
Oh, yan.
Yan ang gabay. Tika, huwag mong galawin.
Oh.
Ayan, oh.
Bihira lang po makahunting ng ganitong klase mga bro, mga sis. Yan po. Oh.
Ito yung pinakapit niya, di ba?
Ito, yan tulis. Ayan, yan.
Ayan, oh.
Ayan.
Oh, ayan, oh. Ayan ang gabay, oh.
Oh, yan. May gabay pa mga bro, mga sis.
Ang ganda ng gabay niya, oh. Ayan, oh. Ituturo ko. Ayan, oh.
Oh, yan. Ayan daw po. Ayan.
Ayan, oh.
Ayan po. Halos na makaramihan ng mutya mga bro, mga sis, may mga gabay po talaga yan. Pag kayo po'y matagal na naghahunting, pagtingin nyo pa lang po, lalabas na po dyan ang imahe. Mabilis nyo pong makita. Kami po ng baguhan, hindi sila tinuturo na po ng mga kasama namin. Yan ang gabay, pero hindi po namin nakikita. Pero ngayon, mabilis na. Kasi sanay na po eh. Medyo sanay-sanay na. Yun. Kasi patuloy pa rin po kami nag-aaral ng lihim na karunungan. Yan po. Dahil lang ang tao po, kanya
Ayan, yung mga nakikita nyo dyan, mga puti na may takip na kulay green, mga mutya yan ni Bro Naldi.
Opo, mga mutya yan. Ito po, mga mutya po yan. Mga laman ito sa loob yan po. Tinatakpan ko lang, dito ko po inilalagay. Para kasi minsan pagka hinanap, madaling makita. Minsan nga eh, hindi din makita kasi kung saan saan po napala. Ito po, oh, isang Tupperware yan. Mga bro, mga sis, yan po. Inano ko na po ng tubig. Yan po. Binabad ko sa tubig. Tapos ito po yung kristal namin. Yan po, sabi ko kay Sis Liza, yan po. Oh. Basahin ng tubig. Ayan po. Yan, gumanda na po ang kulay. Lumabas na yung totoong hitsura niyan, mga bro, mga sis. Yan, ito po, ninitrap ko na din. Ayan po. Oh.
<laughs> Kay Bunso yan eh.
Kay Bunso po yan. Ayan.
Palit-palitan siya.
Opo.
Kaya ang sabi sa kanya, yung bag niya, bakit daw mabigat? <laughs> Sabi naman, hindi, magaan lang to.
Opo,
<laughs> Niloloko siya ng mga kaopisina niya.
Marami po kasi laman ng mga mutya, mga Opo, mga pampaswerte.
Mahilig na rin siya eh.
Ayan, marami pong mutya dito sa ilalim. Ito, may red corals pa nga, oh. Ayan po, pulang corales, mga bro, mga sis, oh.
Kasi sa kwarto yan ni Bunso nakalagay. Kanya yan. Mga pinili niya yan.
Marami pong Opo. Ayan, mga bro, mga sis. Meron din siyang umo. Klase-klase. Iba't ibang uring mutya po. Ayan, oh. Ayan po, nakababad. Tapos yung mga iba ko din po, yung mga tamilok, nakababad din po sa tubig.
Ah, may isang tamilok ka na, di ba? Ang ganda.
Oh, saka ko na napakita yun. May tamilok po ako doon, kakaiba talaga din.
Papakita ko po yun sa inyo mga bro, mga sis, sa susunod.
Sobrang ganda. Sabi ng anak namin na bunso, "Papa, wag mo na yung i-vlog." Nag ano siya eh.
Wala naman pong masamang mag-vlog. Hindi naman porke ipinakita, mawawala na ng bisa. Hindi po yung totoo, mga bro, mga sis. Sapagkat ang mga mutya po ay may ano na yan, sarili ng kakayanan. Yun nga lang po, huwag natin gagamitin sa hindi maganda. Tapos, huwag natin pahawak-hawakan sa iba. Siyempre, kayo po dapat. Okay lang makita ng ganyan. Wala.
Nasuot.
Oo. Huwag po natin pa kasi marami po, maraming mga negatibo.
Mga negative.
Pero, ganun po man, may pangtanggal naman po tayo dyan. Mga tanggal negative energy, pangtanggal, yung mga kristal po yan, malakas makapagtanggal po ng mga negatibo.
Ay, inuunanan pa nga natin.
Opo, masarap po yan iunan, lalo yung mga ganito po, ilagay po niyo sa unan.
<laughs>
Ang sarap ng pakiramdam paggising nyo. Relax na relax po kayo niyan. Ilagay po lang itong ganitong kalaki sa ilalim ng unan, ang paggising, ang himbing ng tulog nyo po. Yun po, ang bertud nito, maganda to. Kristal po.
At saka pag naligo ka, eh, di ba pag may nararamdaman ako,
Oo, pwede, oo. Hugas-hugasan nyo din po ito. Basa-basahin din ng tubig.
ilagay sa ano, balde.
Maganda rin po yan mga bro, mga sis.
Pati si Bunso araw-araw na ginagawa. <laughs>
Opo. O, sige na mga bro, mga sis. Hanggang dito na lang po munang muli ang aming mai share at mababahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share at paki-pindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming mga susunod na video. At marami po talagang salamat sa mga subscriber, viewers na napapadaan sa aming channel.
Napapadaan sa aming munting channel. Maraming salamat din po sa inyo sa pagsilip sa aming munting bahay.
Salamat po.
God bless po. Bye-bye. Ingat po tayo palagi. Love you all. Luzon, Visayas, Mindanao.